Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mga kautak. Happy Ramadan Karim po, mga kautak. Ngayong araw po, mayroon lang po akong gustong i-update sa inyo na on hands natin na available po, mga kautak. Ito po yung ating mini barung, mga kautak. Ito po. Junggayan handle po, mga kautak, na natural wood po na walang MOP, mga kautak. Ito po, na traditional na po, mga kautak, natural wood po, walang MOP po, na original Junggayan po. Yan. Yung ukit niya po ay lampas po yan, mga kautak. Yan. Yung ating blade po ay moly blade na naka-polish po. Ito po ay may 5.5 blade din lang po ito, mga kautak. Yan. Ang kahoy po na gamit natin sa ating handle ay mandikakkaw wood po, mga kautak. Yan. Tapos ang punto po ay aluminium, pero naka-polish po yan. Tapos may kaskas na famo po, mga kautak. Siyempre for shop na po ito, mga kautak. Ito naman po ang ating scabbard. Ang ginamit na kahoy ay Malaysian wood po, mga kautak. Yan. Yan po, mga kautak. Tapos naka full oak po. Ang design ng ating scabbard ay classic design. Tapos pinaghalong modern po kasi naka full oak na po ang kanyang scabbard. Tapos ito po ay hindi po MOP ang gamit natin dito. Ito po ay share ng abalon o ang tawag namin dito ay lapas, mga kautak. Tapos sa kabila may design din po, mga kautak. Tapos may ginamit na rin tayong traditional tela. Ayan po. 5.5 inches blade lang po ito, mga kautak. At ang presyo na po ito ay 3,500 lang po, mga kautak. Kung may interesado po, mga kautak, please PM lang po kayo, mga kautak. May dalawang available lang po tayo, mga kautak, na on hands ngayon, mga kautak. Yan. Same materials din po ito sa unang video na pinakita ko. At naka-polish din po ito. At same blade din po ito, mga kautak. 5.5 inches blade din, mga kautak. At same presyo rin po ito, mga kautak. At ang kahoy na ginamit sa kanila ay parehong din po. Mandikakkaw wood sa handle, pati scabbard ay Malaysian wood po, mga kautak. Yan. Parang kambal po ito, mga kautak. PM lang po sa ating page, mga kautak, kung mainteresado sa Sulu Utak Blacksmith Shop, mga kautak. The authentic Tausug Bladesmith po, mga kautak.
Ayan po. First time na po ito na may nagkaroon ng ganito mga kautak. Ayan. Traditional Junggayan, natural wood po ito. At ang kanyang ukit, pinapalampas po yan mga kautak. Lampas po yan sa kabila. Yan po mga kautak. One hands po ito, dalawa. Kung may interesado, please PM lang po ito mga kautak. Okay po mga kautak, magsukul po. At salamat sa mga palaging nagtitiwala po sa aming mga Tausug Local Pandayan. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po, Happy Ramadan Kareem po mga kautak.